Hello guys, Katalolo.
Katalolo. Katalolo.
Katalolo.
Katalolo. Katalolo.
Katalolo.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacy.
So ayan guys, mga katalolo. Pumunta kami ng checkpoint sa Tiburcio. Kaya lang wala kami napuntahan doon, close. Dito kami napadpad sa Chiksilogan yata to, sa may likod ng Llanos, tabi ng seven eleven, no? So, anli-anli muna tayo. Next time na lang kami pupunta sa Tiburcio. Ano yung Tiburcio? Tiburcio ba yun? Oo, galing na kami kasi doon, kaya lang wala, close. Tapos mag-S M sana kami. Magmamang inasal sana kami dyan sa Lawa, kaya lang close na din. So, no,
Bukas pa sila. Bukas ngayon lang siya nag-reply.
no choice. So, ayun, nag-chat na nga sa amin. Eh, ano chat nila?
Every Monday, close daw siya.
Ah, Monday pala, close sila. So, Monday kasi ngayon, mga katalolo, yun. So, ano muna tayo? Chiksilog ulit. Yan. Siyempre, kasama ko na naman yung asawa ko. Dadayo talaga kami doon sa Tiburcio. Ano ba mga pagkain doon? Mga bulalo kasi yun eh. Masama din kasi yung pakiramdam namin. Tapos, gusto namin yung may sabaw. So, in-order ko dito, bangus, bangus, bangus sinigang ano? Ano? Ayan, bangus sinigang. Tsaka balak namin sa lamesa. Kaya lang ang layo guys. Tapos hindi namin alam kung bukas kasi hindi sila nagre-reply. Beef sinigang tsaka ano. Ah, gravy wings. Unli din ba sa kanin?
Mm, yung sinigang po?
Ah.
Hindi po. Mga ano lang
Hindi, yung gravy wings, unli yun. Ah, isa nun.
gravy wings saka.
Ah.
Ay, wala po. Naubusan na po pala ng wings. Naubusan na po.
Ano na lang?
Meron pong chicken.
Wala na pong sinigang.
Bangus.
Bangus po meron.
Ayun na lang. Shout out. Mga bossing ko to.
Shout out, boss.
I-upload ko to mamaya, boy.
Oo, upload mo na.
Ang lupit mo mag-ayos ng baso eh. Mapanood ko sa page eh.
Kamay nga. Shout out, shout out.
Kaya lang, ang tagal ng order dito, men.
Shout out mo ako dyan, ha.
Ang tagal. Ayan, ang mga vlogger niya, no?
One hour later.
Tingin mo kulay, makakailang kanin ako dito. Tingin mo lang. Siyempre, dalawa na to eh.
Mga
Makakailang kanin kaya ako tingin?
tatlo.
Tatlo. Tignan ko. Gano'n ako, ang expect ko lima. Limang kanin.
Dami naman, <laughs> nagugutom lang.
Ilang kanin boy naubos nyo dito? Tatlo din sila.
I told you, tatlo lang naman kasi talaga.
Ikaw, ilang, ilang kanin ka dito?
Isa lang.
Dalawa? Ay, isa?
Isa.
Ikaw, ilang kanin ka?
Isa.
Ba't isa lang? Isa, kaya nga tayo nag-unli kanin eh.
Isa lang. Ano, unli kanin?
Kaya nga, unli kanin kasi ito eh. Isa lang?
Gusto ko na umuwi.
Lugi ka.
Hindi ako lugi, kasama ko.
Yung mga tropa natin, oh. Yung mga tropa natin, Pogi. Pogi! Pogi! Oh. Pogi, sabi ko, Pogi. Pogi! <laughs> Oh. Pogi ka ba? Ayun, kakain na kami. After one hour, kakain na kami. Eto na, oh. Yan lang in-order namin, oh. Yan lang. Pero umabot ng isang oras yun. Okay. Pangalawang kanin ko na yan, mga katalolo. Ayan, oh. Siya wala pa. Ayan. Pangalawang kanin ko na yan.
Actually guys, kanina pa ako tapos. Ito, magtuturas na. Nakakain pa din. So, wala naman tao.
Oo, tapos na ako.
Tapos na daw pala siya. Nahiya na na na. na. Tara na kami. Ito. Laban pa kami bukas sa labas. Marami sila nandito. Hi guys, shout out.
Let's go!
Nabusog ka ba, Ne?
Oo naman, sakit nga ng tiyan ko.
<laughs> Nabusog ka ba?
Busog na busog na ako.
Nakailang kanin ka?
One and a half ba?
Hello mga katalolo, nakakain na kami. Hindi ako nakatatlong kanin, dalawa lang. Kasi nabusog ako ng masyado. Huwag natin pilitin pag hindi natin kaya. Tulad niya kasama ko, iniwan yung kalahati. Ngayon, nag-aabang na kami ng sasakyan namin papuntang U S A!
Taxi cab. <laughs> Gago.
Joke lang. Sa bahay lang.
Oh, game na. Close mo na.
Pogi ba ako dyan? Tingnan ako. Pogi ako dyan?
Hindi. <laughs> Hindi. <laughs> Tigilan mo na yan. Halika na, uwi na tayo.
So guys, pauwi na kami. Nag-aabang kami dito. Kaya lang wala masakyan. So ayan na. Wait, wait, wait. Wait.
Go na.
Eh, saan siya?
Dito na tayo. Go, doon ka na.
Sa inyo ba yung payong? Kailan kapatid yan?
Yun.
Iniwan na.
Nakasakay na kami. Ha? Ha? Ang ganda na sinasakay namin, no? Paskong Pasko na. Malapit na magpasko. Diba, kuya? Yan, oh. Kita nyo naman, oh. Pauwi na kami.